Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Alam niyo po ba ang French language ay napakagandang pakinggan? Kaya lang sa aking sa akin lang ay mahirapan akong magsalita. Kasi nung pumunta po ako dito sa sa France, ano na, may, may edad na po ako. Kaya minsan nakakautal magsalita. Pag nandito ka na at laging French ang salita mo, nahirapan na po tayong <laughs> mag-English. <laughs> Yung bang, hindi naman nahirapan, kaya lang mahirap nang isipin kung ano yung i-English natin. Kaya pag nasanay na po yung salita mong French, ang hirap po. Kasi ang pag-aaral po ng French, kailangan yung ating lalam, ganon. Kasi yun ang bigkas nila nang gagaling po dito sa lalamunan. Kaya napakahirap po ang uh, mag-aral ng French. Pero kung interesado po, madali lang naman. Lalo na sa mga kabataan na mag-aral nito ay kaya ninyo. Yan lang po. Pero napakagandang pakinggan sa mga totoong French na magsalita nito. Thank you for watching. God bless us. Bye!